Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay medyo kakaiba nga ito sapagkat sa live nilang ito ay parang nag-away nga si Kuya Ruel and Miss Rachel. May isang bagay kasi silang hindi na pagkasundoan at parang nagkaroon ng mainit na usapan. Ang kanilang pinag-uusapan ay ang tungkol sa pagiging insensitive. Parang may issue kasi na parang naging nilang na daw sensitive si Miss Rachel. Kaya parang inaasar din siya ni Kuya Ruel at ina-explain sa kanya na dapat hindi daw siya ganun. Noon ting po na lang ng mga bashers ay talagang papansinin niya din at papatulan. eh dapat hindi daw ganun. Sabi naman ni Miss Rachel ay iba-iba naman daw ang mga tao. Siyempre may mga tao na katulad niya na talagang sensitive at mabilis masaktan. Kaya dapat naintindihan daw yon ni Kuya Ruel. Sabi naman ni Kuya Roel ay naiintindihan niya yun. Ngunit gusto niya lang daw itama at explain talaga kay Miss Rachel kung ano ang magandang gawin niya at kung ano ang mga bagay na dapat iniiwasan niya. Totoo man. So, Bunyeng. Ito ang pag-i-highlight. Hmm? Bunyeng. Tapos saan yung manin? Paano i-interpret? Kung sensitive yung tao. Sensitive oh. ako. It's up to you. May iba tayo. <laughs> oh. <laughs> so yung daw sasaga mo, Di ano mo nga kung sensitive siya or hindi? Hindi. Kasi sumasagot man siya. Ikaw lang yung sensitive. Kasi <laughs> oh, ikaw yung nag-react. Siyempre. Oo. Oh. Dapat. Dapat alam mo yung ano yung pagkakaiba ng anong tao? Ano ko pagkakaiba? Al ano pang? Pagkakaiba? Ikaw lang <laughs> yung sensitive dyan. <laughs> o oh, ba't ka lang yung galing? Hindi, oh, nai explain ako. Hindi nag-explain? Hindi tayo nag-lolokwan. Ano lang? nai explain ng naayos. O oh, ba't ka-tirator ako? Na-smile. <laughs> Bakit seryoso ka? Ma? May nag-joke lang ako. Wait. Nag-joke <laughs> <Mag -joke> daw. Bakit <laughs> yan? Sensitive ka rin. Nag-joke daw. Be professional. Ang gawin. Hindi yung babayo ko. Hindi professional pero yung oh. um, ginagawa mo. Yeah. Ano? Uh. Ang mambuli. Bully ba yan? Bully ba yan? ng okay, sabihin mo daw it's explained mo daw hindi correct mo siya no kino correct Ano hindi mo correct daw oh saan pa correct daw oh saan pa correct Hindi po kami nag-aawa? <laughs> Oo, okay. oh, hindi siya niya. Ikaw lang yun. yung sisitin. <laughs> Kasi nga, sinasabay yun niya. Oo, ganyan tayo. Huwag kang maging... Deep inside, nasasakot siya. Huwag kang sya. maging ano... Huwag kang mag-aawa. Mag-aawa. Uh, ano oh. Along, gusto mo? Away <laughs> ah, <well>, o gulo? Away na lang, <laughs> parang gulo. Ikaw. <nila>, para Ikaw. <laughs> <laughs> <ak> <laughs> <laughs> Opo, oh, piko na si Dodong. Tingnan mo <laughs> po yung mukha niya, di ba? Professional lang ba tayo? <laughs> <laughs> I know how to handle. <laughs> Tingnan <didn't know> niyo <laughs> po. Tingnan niyo Ayan! Uy, away na yun. Hindi po. Ganito po talaga ako mag-explain. Hindi po ako nagtumatawa kung nag-explain po. Sabi naman ni Miss Rachel ay para nga daw nagagalit na si Kuya Ruel sapagkat seryoso itong mag-explain sa kanya. Sabi naman ni Kuya Ruel, ay ganun lang daw talaga siya kapag nag-explain. Siya ay seryoso at mukha daw siyang galit kahit hindi naman inasar naman ni Miss Rachel si Kuya Ruel, na parang siya daw ang mas insensitive sa kanilang dalawa. Kaya parang lumalaki na nga ang away. Sabi pa nga ng mga viewers ay parang nag-away talaga ang dalawa sapagkat may parte ng live na nag sila. Ibig sabihin ay ayaw nilang ipaalam sa kanilang mga viewers at mga subscribers kung ano ang kanilang mga sinabi doon at makikita nga natin doon na talagang mahindi hindi magpagkakaintindihan ang dalawa sa parte na yon kung saan nila kaya nag-usap muna sila. Pagtapos naman nun ay parang sinasuyo na nga ni Kuya Ruel si Miss Rachel sapagkat Pinupunasan niya ang pawis ni Miss Rachel. Tawang-tawa naman si Miss Rachel sapagkat sabi niya ay doon sa live ay hindi daw sila mag-aaway. Pero baka after ng live ay may inis daw siya. Kaya tawang-tawa din si Kuya Ruel sapagkat kilala niya na si Miss Rachel. Medyo pikon nga daw si Miss Rachel. Ngunit sabi naman ni Miss Rachel ay... Si Kuya Ruel daw talaga ang pickot. Oh, oh, Mister ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Ikaw nga ba love of my life? Dok, ba oh? Kasi De, alam po. po natin paano i-handle, paano natin i-fix ng maayos. Hindi po para tawa-tawa. Ali! sensitive. Ay, ay, ay. Oh, correct po, being sensitive. Oh. Huwag maging sensitive kasi mahirap yun. Kunting ano lang, bibigyan mo na ng... Oh, gano'n <laughs> na Palamat <laughs> po, Ma'am Laila Mendoza Thank you so much po, Tita Laila Yes, nagkukorek lang, di ako galit Magkaiba ang galit sa nagkukorek Pero dipinsya naman ng... hmm. Hindi Labe, Walang dipinsya dyan, ga Okay, okay Dani ka ti shout po. Okay. Di naman maulan diyan sa inyo. Di naman po. Galit na si Rachel. Ay oo po. Hindi <laughs> ako galit. Ah. <laughs> Hindi ako, di ako galit. Huwag niyo ako nasabihan sobrang arte. Huwag galit. Hindi <laughs> na <doon> siya galit. <laughs> Tali na yung na. Ayaw mo. <laughs> Parang na lang sa barang arte agad. Ay, grabe man po kayo. Ayak na yan. Sige, iyak ako. <laughs> yeah. Iyak ako. Wala kami tisyo. Ayan ang mo. Tumala naman, na naman ako ano dyan. Hindi okay, baga, kasi pawis ga. Grabe, hindi mo na ako pinapunasan. Ayan. Hindi ka punta Dito, isa na lang yung ano. I received the amount of. Magkana po gusto nyo? Magkana po? Oo. Ayoko na talaga maging estudyante. Bakit? nag online school po. Langga. O nag online school tayo. Ay, makinig po kayo. Ay, makinig po kayo. Ay, makinig po kayo. Bakit po ang bawal magbigay ng opinion? Tama. Everyone po entitled magbigay ng opinion. We have a freedom of speech. We have. Uh, we have. Uh, <laughs> hindi ko Wala hindi hindi. Walang pagkakaisa dito. Uh, pagkakaisa. Walang pagka. <laughs> hindi <laughs> <laughs> nga walang pinagkaisahan dito no. Lahat tayo sama-sama. Uunlad tayo na uh, sama-sama. Hanggang dito na lamang mo na ang ating nakakakinig at talaga naman napaka-sweet na latest update sa Rowan and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.